Good morning. So mga farmers, alam niyo po ba magtanim ng lettuce na ganito? Ayan, ito ay transfer po natin. So yung pagtatanim po ng lettuce ay pinapalagay ko muna ito na sa seedling tray. Ito mga to. Tsaka ko ilalagay dito sa lagayan po niya. So ito kasi walang tanim dito sa mga tabi niya kasi nga naghalo ito, yung bok choy tsaka itong lettuce. So ito, tinanim natin mga siguro nasa 2 weeks pa lang to. Ilagay natin dito or ito yung iba kasi yung mga farmers ito. Yan. Diba? Pwede na kung tutuusin. Eh, walang kumukuha eh. So yan, itong mga to yung lettuce. Ganun din po mga farmers yung pagtatanim po ng lettuce. Una, ilagay nyo muna sa seedling tray para mainam siyang i-transfer. Kapag ka nagkadahon na, pwede na siyang i-transfer sa ganito. So itong lettuce na to, ano, pwede nang kainin. Pag lumampas kasi ito sa ano, ito kasi yung klase ng lettuce na pag lumampas sa isang buwan, medyo mapait-pait na. Pero ito, katamtaman pa lang yung laki po niya. So meron pa dun, oh, ang dami oh. Yun, green na green. Tapos itong mga to, bagong tanim na ano, bok choy tsaka choy sum. Yeah. Tapos meron po tayong dito sinasabi nilang ano sa Chinese, tung choy. Oh. Tung choy. Alam niyo to yung tung choy? Ano po to? Tawag nito yung balangeg, sabi nila sa Ilocano. Water spinach.